Bago po kayo nag-testify sa Senado kahapon, sino po ang mga nakausap nyo bago yon? Pero kayo nakausap. Under oath kayo ha, baka mamaya magsinungaling na naman kayo dito.
Wala po, Your Honor. Kami lang pong mag-asawa talaga.
Wala kayong kinausap. Yung mga abogado mo, kung kinausap.
Yung mga abogado lang po namin, pero pinipigilan po nila kami. Pero sabi po namin ay gusto po naming magsalita. Kasi Po, ginugulo po ng mga tao po ang bahay at ano namin.
Ito.
Building po, pinagbabato po nila. At ang sama-sama na po ng aming pangalan para po kaming talagang magnanakaw. Kaya po napilitan po kami, na-pressure po kami dahil gusto na po kaming tapatayin ng taong bayan.
Mr. Chair, kaya nga nais namin magsabi ka ng totoo ngayon para hindi ka na mapagkamalang ikaw ang magnanakaw. Di ba? Ito ha. Over the weekend, did you attend a meeting para pag-usapan ang iyong pagharap sa Senado kahapon? Over the weekend, nag-attend ka ba ng meeting para pag-usapan ang pagharap mo sa Senado?
Kami pong mag-asawa at yung mga ano po, yung mga legal lawyers po namin, pero pinipigil po nila kami.
So meron. Ibig sabihin, nakapag-meeting ka bago pagharap sa Senado kahapon.
Ay, hindi po. Chair, kahapon po.
Yes. Bago yung inyong pagharap sa Senado kahapon, over the weekend, siguro a week before, siguro mga Wednesday for example, nag-attend ba kayo ng meeting para pag-usapan ang iyong pagharap sa Senado kahapon?
Meeting suspended. Wait, meeting suspended, please. Congressman Benny.
Under oath kayo, ha?
We'll suspend first.